Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, binabantay ang low pressure area sa may silangan ng Luzon, isa ng ganap na bagyo. Isa pang LPA sa labas ng PAR, binabantayan ngayon ng PAGASA.
Ang lungsod ng Maynila mabilis na binaha dahil sa mga pag-ulan ngayong umaga. Sa buong Metro Manila, ang Quezon City na lang ang nananatiling walang class suspension.
Samantala mga kabrigada, DPWH Secretary Bonoan ipauubaya na raw sa Pangulo kung papalitan siya ni dating Secretary Rogelio Singson.
Vice President Sara Duterte, imbitahan o iimbitahan na rin daw sa pagdinig ng Kamara sa mga pagbaha.
At isang HPJ o HPG personnel, inireklamo ang sarili nilang superior dahil sa umano'y pagtanggap nito ng 7 million pesos na halaga ng suhol.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Biyernes, Kabrigada, August 22, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Isa ng ganap na bagyo mga kabrigada ang binabantayang low pressure area sa silangan ng Aurora at tinawag na Bagyong Isang. Ayon pa sa PAGASA, naglandfall ang bagyo sa bahagi ng Casiguran, Aurora. Taglay ng bagyo ang lakas ng hangin na aabot sa 55 kilometro kada oras at bugsong papalo naman ng hanggang 70 kilometro kada oras. Nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Batanes, Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Northern at Central portion ng Aurora at northern portion naman ng Nueva Ecija.
Patuloy naman pinalalakas ng bagyo ang umiiral na southwest monsoon o habagat na magpapaulan sa Palawan, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Cavite, Batangas, Marinduque, Romblon, Aklan, Antique, Albay, Sorsogon at Masbate. Samantala, binabantayan din ng Weather Bureau ang isa pang LPA sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Huli itong namonitor sa layong 1,115 kilometers silangan ng southeastern Mindanao. Sa ngayon mga kabrigada, wala pa rin o meron pa itong low potential o siyang mababang tsansa na maging bagyo sa susunod na 24 oras.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ilang bahagi ng Metro Manila ang binaha dahil sa malakas na ulan dulot ng masamang panahon. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Binaha ang ilang kalsada sa Metro Manila dahil sa walang tigil at malakas na buhos ng ulan ngayong Biyernes. Sa Parañaque City, gutter deep na baha ang nararanasan sa Dr. A. Santos Avenue, corner Canaynay Avenue, habang tire deep na baha naman sa bahagi ng Dr. A. Santos Avenue at Parañaque National High School northbound, kung kaya't hindi ito passable sa lahat ng uri ng sasakyan. Gutter deep na baha din ang nararanasan ngayon sa EDSA Shaw Tunnel northbound at Ortigas La Salle Gate 6 westbound sa Mandaluyong City. Sa Pasay City, half tire ang baha sa EDSA Roxas northbound habang gutter deep naman sa Andrews Avenue Tramo westbound. Marami ring kalsada sa Maynila ang nalubog sa baha. Gutter deep ang baha sa Roxas Quirino Service Road northbound, Roxas Boulevard Quirino Avenue intersection, Roxas Boulevard UN Service Road, Leveriza Corner Quirino Avenue, Taft Avenue Quirino Quirino Avenue, Taft Avenue Corner Nakpil Street, Pedro Gil Corner Taft Avenue, Pedro Gil sa tapat ng PGH, Quirino, Pedro Gil northbound at Roxas Katigbak. Tire deep na baha naman ang baha sa Roxas Kalaw kaya't hindi passable sa lahat ng uri ng sasakyan. Sa Makati City, gutter deep ang baha sa Roxas Buendia northbound. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, nag-announce na rin ng class suspension ng halos lahat ng mga LGU sa Metro Manila ngayong araw habang ang ilan naman wala na rin pasok ngayong hapon. Kabilang sa mga nag-anunsyo na walang pasok ngayong hapon ay ang mga sumusunod: Muntinlupa, Parañaque, Las Piñas, Manila, Pasay, Taguig, Mandaluyong, Caloocan, Navotas, Marikina, San Juan, Malabon, Pasig at Pateros. Nag-anunsyo na rin ng Makati City mga kabrigada, pero nananatiling wala pa ring announcement ang Quezon City. Sa labas naman ng Metro Manila, nag-announce na rin ng class suspension sa buong lalawigan ng Albay, pati na rin ng Macalelon sa Quezon at Jalajala sa Rizal.
Sa Laguna, walang pasok sa Cabuyao, Pagsanjan, Pila, Santa Cruz at Santa Rosa.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, muling ibinahagi ni Public Works Secretary Manuel Bonoan na hahayaan niya ang Pangulo na magpasya sa magiging kapalaran niya bilang kalihim. Sa isang panayam, kinumpirma ni Bonoan na narinig na raw niya ang balibalita na inalok si dating Secretary Rogelio Singson na bumalik sa DPWH. Sa kabila nito, wala pa raw siyang formal na natatanggap na order o papel para rito. Ayon kay Bonoan, huli niyang nakausap si Pangulong Bongbong Marcos noong Miyerkules at wala pa itong nababanggit na usapin kung pinapaalis na ba siya sa pwesto. Kung maalala kay Singson na mismo nanggaling na hindi na raw siya babalik sa pwesto bilang DPWH Secretary.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Nanindigan naman ng Volunteers Against Crime and Corruption or VACC na dapat nang bumaba sa pwesto si Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan. Ito nga ay sa gitna ng sunod-sunod na issue ng katiwalian kaugnay mga kabrigada sa flood control projects dito sa bansa. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay VACC President Arsenio Boy Evangelista, idiniin po nitong hindi na makakaila ang lalim at lawak ng korupsyon sa infrastructure sector, partikular sa flood control programs ng pamahalaan na pinopondohan ng bilyong-bilyong pisong pondo ng bayan. Giit pa ng VACC, kahit walang direktang ebidensya laban kay Bonoan, may pananagutan pa rin siya bilang pinuno ng ahensya na siyang nasasangkot sa katiwalian.
So, out of delikadesa, VACC is called, ikaw na, kung natatagalan, nagkakahiyaan kay di Presidente, you do the initiative or para na lang sa bayan, para walang ma-influence, no?
Tawagan din mga kabrigada ang grupo na dapat muna magbakasyon ang komisyoner ng Commission on Audit or COA na nauugnay sa ilang kontratista sa flood control. Kung maalala, ang asawa ng isang COA commissioner ang umano'y nakakuha ng 200 million pesos na halaga ng proyekto. Sabi pa ni Evangelista, dapat na muna itong mag-leave sa kanyang pwesto para maiwasan ang conflict of interest.
Siguro, for the sake of transparency at delikadesa, siguro baka somehow we can, ano, no, mag-leave muna siya during preventive, hindi man suspension, kundi pagbakasyonin muna natin. But then, yun nga ang masakit eh. Kaso, kahit pagbakasyonin mo tong commissioner ng COA, eh siyempre may galamay pa rin yan. Ano?
At sa huli din niyang dapat ay maging independent at transparent ang lahat ng investigasyon na may kinalaman sa mga flood control projects. Umaasa naman ang VACC na may mananagot at makukulong sa gitna ng mga isiniwalat na katiwalian.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, malaya raw na dumalo si Vice President Sara Duterte sa pagdinig ng TRICOM o yung Infracom kasunod ng akusasyon nito na dapat silipin ang mga kongresista sa palpak na flood control projects. Sabi ni House Public Accounts Committee Chairman Terry Ridon, mabigat ang paratang ni Duterte laban kina House Speaker Martin Romualdez at dating Appropriations Chairman Elizaldy Co na sila ang nagdedesisyon sa budget at naghahati-hati sa pondo ang mga kongresista. Pero sakaling paunlakan ni VP Sara ang imbitasyon, dapat anya ay under oath o manunumpa siya bago magbigay ng salaysay. Samantala sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Ridon, muli nitong idiniin na tuloy pa rin ang kanilang investigasyon sa kabila ng mga panawagang hindi dapat ang Kamara ang nag-iimbestiga sa issue. Anya tuloy pa rin ang kanilang oversight function at hindi sila mahihinto kahit na may mga lumutang pa na mga pangalan sa mga kasamahan nila sa Kamara. Ang mangyayari raw sa oras na may madawit na congressman, hindi na nila ito palalakihin pa o palalahukin pa at kaagad nila itong isasubmit ang report sa DepDev.
Atin po assurance sa mga kababayan ho natin, pagka po may napangalanan na kongresista o senador, bibigyan natin sila ng pagkakataon na magpaliwanag. Pero puputulin ho natin agad yung inquiry sa usapin po ng partikular na proyekto po na ito at ipapasa ho agad sa DepDev.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, limang miyembro naman ng PNP-HPG inireklamo ang kanilang superior dahilan daw sa bribery or suhol at case fixing. Mula dyan sa Kampo Crame, Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Limang miyembro ng PNP Highway Patrol Group ang nagsampa ng reklamo sa National Police Commission o NAPOLCOM laban sa kanilang superior na si Police Colonel Romel Casanova Estolano, hepe ng HPG Special Operations Division, dahil umano sa pagtanggap ng 7 milyong suhol at pakikipagsabwatan umano para maabsuelto ang isang high-profile detainee. Kasong grave misconduct, dishonesty at conduct unbecoming of a police officer ang inihaing reklamo ni na Police Lieutenant Adolfo Mendoza, Police Staff Master Sergeant Aladin Orale, Police Staff Master Sergeant Ronnie Verholes, Police Master Sergeant Criza Barola at Patrolman Arnel Fontillas Jr. laban kay Estolano at kanilang hiniling ang agarang pagpapatalsik nito sa serbisyo. Inakusahan nilang opisyal na tumanggap umano ng hindi bababa sa 7 milyon kapalit ng proteksyon at i-manipulate umano ang kaso nila laban sa isang high-profile detainee na si JJ Javier na nahuli sa operasyon noong June 13 sa Parañaque City.
dahil sa illegal warning. Sa nasabing operasyon, na-recover ang isang Glock 19 Gen 5 pistol, mga bala, bulletproof vest at isang C4 explosive device. Batay pa sa reklamo, nakipagsabwatan umano si Estolano sa abogado ni Javier upang makuha ang tatlong malalaking transaksyon, 2 milyon para sa dismissal ng kasong dati nang isinampa sa Parañaque, 1 milyon kapalit ng pribilehiyo habang nakakulong kabilang ang pansamantalang paglaya at 4 na milyon upang pahinain ang kaso sa Quezon City sa pamamagitan ng pagsuppress ng ebidensya, partikular ang nakuha ang C4 explosive. Dagdag pa ng mga pulis, binalikan at sinampahan pa sila ng mga kaso ni Estolano sa Ombudsman. Itinuturing ng mga complainant ang mga ginawa umano ni Estolano bilang malinaw na kaso ng bribery, obstruction of justice, malicious prosecution at paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, maging ang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials. Nanawagan ng mga complainant ang mabilis at patas sa investigasyon at iginiit nilang kinakailangang alisin sa pwesto si Estolano upang maibalik ang integridad at tiwala ng publiko sa Philippine National Police. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria, ang 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, 250 billion pesos na pondo para sa flood control projects iminungkahing ilipat na lang sa education sector. Brigada Haji Camino, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Mas makabubuting ilipat na lamang umano sa sektor ng edukasyon ang 250 billion pesos na pondo para sa flood control project sa bansa. Ito ang suhestyon ni Batangas Representative Leandro Leviste sa gitna ng issue sa umano'y mga anomalya sa anti-flood projects. Sinabi ni Leviste na maaaring ilaan ang naturang pondo sa edukasyon upang masolusyonan na ang kakulangan sa classrooms na naitala ng Department of Education sa 165,000. Mismong si Pangulong Bongbong Marcos na anya ang nagpahayag na posibleng maging source ng korupsyon na ang flood control projects. Kaya ang pondo ay mainam na idagdag na lang sa pagpapatayo ng bagong silid-aralan na may alokasyon lamang na 13 billion pesos. Punto ng kongresista, kung pagbabasehan ng substandard at overpriced projects ng DPWH, magiging mas matalinong pasya na gamitin ang pera ng taxpayers sa pagtugon sa classroom gaps kaysa flood control projects sa 2026. Ipinauubaya naman ng Department of Budget and Management sa Kongreso ang kahihinatnan ng flood control budget, lalo't ang tema ng budget sa susunod na taon ay pagpapaigting ng investment at paggasta sa edukasyon. Gayunman, kailangan umanong magamit ng husto ang dagdag na alokasyon sa DepEd para sa konstruksyon ng classrooms. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, si Manila Mayor Isko Moreno naman, hinamon si Manila 3rd District Representative Chua na ipaliwanag ang umano'y anomalya sa ilang lote ng lungsod. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si Manila Mayor Isko Moreno Domagoso ng agarang investigasyon laban kay Manila 3rd District Representative Joel Chua. Ito ay kaugnay na umano'y illegal demolition at construction of structure sa isang lote na pagmamay-ari ng pamahalaang lungsod. Mariing kinwestiyon ni Domagoso ang ginawang pagtatayo sa dating Rasa Covered Court sa Barangay 334 kung saan giniba umano ang mga pasilidad tulad ng daycare center, senior citizens office at barangay hall extension na lahat ay walang kaukulang demolition o building permit mula sa city government. Dahil dito, iniutos ni Mayor Isko ang agarang pagkumpiska sa lahat ng mga kagamitan na walang kaukulang permit.
Nangyayari ito yung video na ansa. Lahat to, kumpiskahin na. Walang permiso at property doon na. I-penalize yung lahat ng mga gamit nila. Ano, hindi na ako matutulog? Wala na talagang gobyerno, kanya-kanya na. Ang office niyan eh.
Kinumpirma rin ni City Engineer Armand Andres na walang record ang lungsod ng anumang otorisasyon para sa proyekto na ayon sa mga residente at barangay officials ay pinangungunahan umano ni Chua. Giit ng alkalde, hindi pwedeng sirain ang ari-arian ng gobyerno at magsimula ng konstruksyon ng walang pahintulot. Samantala, wala pang pahayag si Chua ukol sa naturang issue. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang Malacanang, optimistiko pong konti na lang para maging upper middle income country ang Pilipinas. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ikinalugod ng Malacanang ang ulat na malapit nang maabot ng Pilipinas ang upper middle income threshold. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, patunay ito ng patuloy na pagsisikap ng administrasyon na mapaunlad ang ekonomiya sa kabila ng mga hamon. Tiniyak ng Malacanang na posibleng makamit ng bansa ang upper middle income status ngayong taon, lalo $26 na lamang ang kulang upang maabot ang pamantayan. Gayunpaman, opisyal na makukumpirma ang estado ng bansa sa susunod na taon pa o July 2026 kapag nailabas na ang datos. Matatanda ang una ng sinabi ng economic managers ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na makakamit ang naturang target ngayong taon. Kapag naisakatuparan, makikinabang ang Pilipinas sa mas malawak na access sa international markets, mas matatag na ekonomiya at mas mataas na antas ng paglago.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
At ilang regular position sa DSWD, inaprubahan na ng DBM. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinasalamatan ni Department of Social Welfare and Development o DSWD Secretary Rex Gatchalian ang Department of Budget and Management o DBM para sa pagkaaproba sa 90 proposed regular positions para sa dalawang bureau nito sa Disaster Response Management Group. Ayon kay Gatchalian, tinitiyak ng hakbang na ito ang disaster response workforce ng ahensya. Ginagarantiya rin umano nito na ang mga skilled workers ay magkakaroon ng proteksyon at stability at masisiguro ang mas malakas na grupo ng mga responders para sa tanggapan. Samantala, sinabi naman ni DBM Secretary Amenah Pangandaman na ang mga bagong plantilya na ito ay makatutulong sa pagpapatibay ng kahandaan at response operations ng DSWD. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines.
Brigada Balita Nationwide.
Katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.